Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Ilang beses na ngang pinaalalahanan nito ngang si Jenny, itong si Divina, na kinakailangan nga nilang ayusin ang problema nila dito nga kay Leilani dahil ito nga ay buhay pa hanggang sa ngayon at ngayon nga ay hindi nila alam kung saan nga ito naroroon. Ngunit ang pinagpopokusan nga nito nga nga bruhang si uh, Divina ay kung paano niya maagaw ngayon ang atensyon or kaya itong si Raymond at mapasa kanya nga itong si Raymond dahil ang kanyang goal ngayon. Ngunit wala ngang kaalam-alam na ito ngang si uh, Divina na si Leilani pala ay unti-unti nang gumagawa ng paraan upang makipaghiganti nga sa kanya at dito nga ay masasapul pa ito ngang si Jenny na ngayon nga ay malalagay sa alanganin ang kanyang buhay at dito nga ay pupuntahan nito ngang si Raymond itong si Jenny upang tanungin kung ano ang nangyari sa kanya at dito nga ay ipagtatapat na ni Jenny ang katotohanan dito nga kay Raymond kung sino talaga at ano ang tunay na pagkatao nito ngang si Divina at kung sino ang tunay niyang anak na walang iba kung hindi nga itong si Princess. Kaya't dito nga ay magugulantang at magugulat nga itong si Raymond sa ipagtatapat nga nitong si Jenny sa kanya na katotohanang si Livy ay hindi niya tunay na anak at ang tunay na ina nga nito ay walang iba kung hindi nga si Divina. Kaya't dito nga magtatanong itong si Raymond kung sino ang kanyang tunay na anak. Dito naman ipagtatapat nitong si Jenny ang katotohanan dito nga kay Raymond na si Princess ang nag-iisang kanilang anak at ang prinsesa nitong si Raymond at ito ngang si Sherlyn. Kung kaya't dito ngayon ay magagalit ng husto ito ngang si Raymond dito kay Divina dahil nga sa lihim na kanyang pinakatatago-tago ay ito rin palang kay kanyang pinsang si Jenny ang magbubulgar nga dito kay Divina. Kaya guys, napakarami po natin dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!